Ito ay ang malagim na nangyari sa buhay ni Joy Tan-Chi Mendoza. Si Joy Tan-Chi Mendoza ay pangatlo sa kanilang limang magkakapatid. Ang kanilang ama na si Peter Tan-Chi ay isang pastor at ang mag-asawa ay kapwa active sa kanilang simbahan. Dahil na din sa pastor ang kanilang ama ay tinuturuan sila nito na manalig at sumampalataya sa Diyos. Nakatira ang pamilya sa Antipolo, Rizal. Noong February seven, nineteen ninety-two, si Joy na noon ay fifteen years old pa lamang ay nagpaalam sa mga magulang na mag-sleep over sa bahay ng isang kaibigan. Ngunit hindi siya pinayagan ng mga ito. Sinabi ng mga magulang ni Joy na imbis na doon sila matulog ay dito na lang sa kanilang bahay. Agad naman tinawagan ni Joy ang dalawang kaibigan at pumayag naman sila sa suggestion ni Joy. Maagang umalis ang mga magulang ni Joy sa kanilang bahay at nagpunta Makati para sa isang church activity. Ngunit hindi nila alam na sa kanilang pag-alis ay may malagim na mangyayari sa kanilang pamamahay. Noong araw na iyon ay may nag-doorbell sa bahay nina Joy at agad naman binuksan ng kanyang kapatid ang pinto dahil inaasahan nilang darating ang kanilang uncle at magdadala ng sako-sakong bigas. Ngunit sa pagbukas ng pinto ng kanyang kapatid ay kasunod na pala ng kanilang uncle ang pitong armadong lalaki at planong looban ng kanilang bahay. Si Joy na mga oras na yon ay nasa kwarto ng kanilang mga magulang at planong maligo.
Ito ay nakatuwalya lamang.
Walang kaalam-alam ang dalaga sa nangyari sa ibaba ng kanilang bahay. Ngunit ito ay nagtaka sa mga kaluskos na naririnig niya hanggang sa may hindi kilalang lalaki ang pumasok sa kwarto ng kanyang mga magulang at tinutukan siya ng baril. At tinanong nito kung saan nakatago ang mga alahas. Sa takot ni Joy ay tinuro agad niya ang lagayan ng mga ito at nilimas ng lalaki ang lahat ng alahas na nakita nito. Ngunit hindi doon nagtapos ang lalaki. Tinutukan ng baril sa ulo si Joy na noon ay nakatuwalya lamang. Ito ay walang awang ginahasa ng magnanakaw at hindi pa ito nakontento. Ipinasa si Joy sa iba pa nitong mga kasama na noon ay iniisa-isa ang mga kwarto sa kanilang bahay upang kuhain ang mga importanteng gamit. Noong araw na iyon, si Joy ay nakaranas ng hindi kanais-nais na mga bagay na sa murang niyang pag-iisip ay wala siyang ideya sa mga ginagawa ng mga magnanakaw sa kanya. Kung saan saang parte ng bahay siya ginamit ng mga ito. Sa kusina, sa sala, ultimo sa kanyang mismong kwarto. Sa loob lamang ng ilang minuto ay pitong beses nilapastangan ang katawan ng kinse anyos na dalaga.
Ngunit sa kabila ng lahat ay hindi pinanghinaan ng loob si Joy at nakuha pa niyang magdasal ng mataimtim at napakalma nito ang kanyang utak. Ang buong akala ni Joy ay papatay na siya ng mga magnanakaw at nakahanda na ang dalaga na harapin ang kanyang kapalaran. Ngunit noong seven P M ay tumunog ulit ang doorbell ng kanilang bahay. Tinawag ng magnanakaw si Joy at kalmado niyang hinarap ang mga ito. Dahil na din sa nakita ng mga magnanakaw kay Joy ay ito ang inutusan nilang humarap sa taong nag-doorbell. Pinagbihis at pinag-ayos siya ng mga ito. Bumungad kay Joy ang kanyang dalawang kaibigan. Agad nabalot ng takot ang katawan ng dalaga dahil inalala niya ang pwedeng mangyari sa kanyang mga kaibigan na sina Lana at Irene. Agad hinila ng mga magnanakaw na noon ay nasa likod ng pinto ang kanyang dalawang kaibigan. Pero may mga tao pa sa gate ng kanilang bahay at iyon ay ang magulang ni Lana na naghatid sa dalawang dalaga. Hinarap ni Joy ang mga magulang ni Lana at siya ay naging maingat upang hindi marinig ng mga magnanakaw ang sasabihin niya sa mga ito. Ibinulong niya na may mga magnanakaw sa kanilang bahay at nagulat ang mga ito. Ngunit dali-daling bumalik si Joy sa kanilang bahay upang hindi makahalata ang mga magnanakaw. Nagulat si Joy nang makita niyang pinagsasamantalahan na ng mga magnanakaw ang kanyang mga kaibigan. Apat na lalaki ang gumahasa kay Irene at isa naman kay Lana. Walang nagawa ang mga dalaga kung hindi ang umiyak na lamang. Agad nagbago ang plano ng mga magnanakaw at kinuha ang kanilang tiyuhin bilang hostage at pinagdrive ng sasakyan. Nagpahatid sa malayong lugar ang mga ito. Mga ilang minuto pa ay nagdatingan na ang mga pulis, nakasama ng mga magulang ni Lana. Kasunod nito ang mga magulang ni Joy. Hindi makapaniwala sa nangyari ang mga magulang ni Joy, lalo na sa sinapit ng kanilang kinse anyos na anak. Hindi magawang ikwento ni Joy ang buong pangyayari sa magulang. At nang makita ni Joy ang panganay nilang kapatid na wala noon sa bahay nang nangyari ang krimen. Agad niyakap ni Joy ang kapatid at humagulgol ng iyak. At nagawa na niyang ikwento ang nangyari sa kanya. Makaraan ng ilang araw ay hindi natinag ang pananampalataya ng pamilya sa Diyos at kanilang pinagdasal ang masalimuot na pangyayari sa kanilang buhay. May mga oras na iniisip ni Joy kung bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ito sa kanya. Pero tinulungan siya ng kanyang pamilya na makabangon at magpatawad upang harapin ang bagong buhay. Makalipas ang ilang araw matapos ang krimen ay nahuli at nahatulan ang mga magnanakaw. Ang iba ay napatay sa panlalaban sa mga pulis.
Nakatulong sa mental health ni Joy ang hustisya na kanyang nakamit at unti-unti siyang nakabangon sa malagim na nangyari sa kanyang buhay. Makalipas ang ilang taon ay nakapag-asawa si Joy at ngayon ay masaya siyang namumuhay kasama ang kanilang anim na anak. Ang nangyaring ito sa kanya ay hindi pa rin niya lubos na makalimutan, pero ginawa niyang inspirasyon na makabago at makapagsimula ng bagong buhay.